One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, kamusta kayong lahat ng bonggang-bongga? Ngayon ay Mother's Day dito sa Thailand, kung saan ang mga nanay ay nagdiriwang ng kanilang pagkaina. Charot. So, yun. So, syempre, hindi naman tayo nanay. Tayo ay uncle. <laughs> Charot. At ayun. So, syempre, magandang maganda ang damit natin today. Ito ay gawa ni Jay ng Mr. International First Runner-Up 2024 from Thailand. Ayun. So, ginawan niya ako na nilaban siya ng Mr. Friendship at naging runners-up siya doon. At ayun. So, ito ang create niya. Ang ganda-ganda. So, comfortable at syempre, mukha kong slim. <laughs> Oh, charot. Anyway, so syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat naman sa suporta at pagmamahal. At saka syempre sa mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat. Welcome to my channel. And then of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga basher na, alam mo yon, na nagtataas ng kilay lagi sa akin, ay nako, maraming salamat pa din sa inyo. Dahil miski papano <laughs> ay pinapanood nyo pa rin ako. Thank you! And then, ayun, love, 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 spread love, at think positive araw-araw, lagi-lagi. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo lahat na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So ito nga, nako, nakakaloka. Para sa una nating chika, sabing ganon, Andrea Meza, possible na maging hurado sa Miss Universe ngayong taon na to. Hindi ko alam kung confirm na to, pero ayun nga, usap-usapan nga ngayon sa social media na itong si Andrea Meza ay magiging hurado ngayon sa Miss Universe kung saan dito nga magaganap sa Bangkok, Thailand. Well, ang reaction ko dyan, ang bongga.
Bongga, maganda yan si Andrea Meza in person, di ba? Tinatawag natin siyang auntie, pero alam nyo guys, sa totoo lang, pag nakita mo siya in person, oh my God, nakakaloka. Ang tanong, sana magustuhan niya si Ahtisa Manalo at maibigan niya kung ano ang mapapakitang performance ni Ahtisa Manalo kay Andrea Meza, di ba? Bilang hurado, kung magiging hurado man. And then, isa siya sa mga favorite kong Miss Universe. So, ang tanong, <laughs> maging paborito ko pa kaya siya kung ano man ang magiging husga niya kay Maria Ahtisa Manalo sa magiging pambato natin sa Miss Universe? Charot. Hindi, mabait yan si Andrea Meza at tiwala ako. And for sure na magiging fair ang kanyang paghuhurado sa mga magiging kandidata dito sa Miss Universe 2025. So, I'm so excited and looking forward tayo dyan. So, yon! At para naman sa sumunod na chika, she's Grand. Miss Grand Philippines Filipino Community from Canada na si Jasmine Gunner. Mama Sam, anong masasabi mo sa pa-eksena niya? Well, ang masasabi ko sa kanyang afro hair, bongga. So, yon, very grand. Winner. So, yon. So, para sa akin, why not? Meron siyang ipinapakita na ganyang eksena, alam mo yon, palaban, at talagang nararamdaman mo yung kanyang inner na talagang bonggang-bongga at very grand ang dating. I hope na sana siya ang manalo ng Miss Grand Philippines dahil interesting and exciting ang kanyang magiging eksena, di ba? Pero ang tanong, ano nga ba ang ibubuga niya sa competition ng Miss Grand Philippines na magaganap na this coming, malapit na, Sunday, August 24, before my birthday. Ganon! So, yun. So, syempre, looking forward tayo kung anong pasabog. So, sobrang laki ng kanyang afro hair, eh, for sure, <laughs> mapapansin siya ng bonggang-bongga. Gusto ko nga rin magsuot ng ganyan. Yung ganito, oh, yung nasasakop ng screen, oh, di ba? So, yun. So, try nga natin uling magpasabog dito ng bonggang-bongga sa mga vlogs natin. So, try ko mamaya. So, yun. So, syempre, I'm so excited sa magiging eksena ni Miss Canada. So, yon. So, I hope na sana makaariba siya ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Grand Philippines. So, eto, usap-usapan sa social media dahil nga nagkaroon nga ng magandang mga pasabog at event para sa mga past winner ng Miss Earth Philippines, at isa nga sa mga napag-uusapan ngayon sa social media, si Kerry Rarely.
Really? Na kung saan, saan daw to pwedeng sumabak uli na pageant. Ako, para sa akin, maganda siya. Kung ganda ang pag-uusapan, <laughs> wala tayong question doon. Napakaganda niya. Pero ang tanong, gaano ba kabuo ang kumpiyansa niya para mag-join pa uli sa isa pang beauty pageant or national pageant sa bansa natin? Kung ganda, gusto ko yung beauty. Sabi ko nga, pwede itong pang Miss Universe eh. Kaya lang, sana maging buo talaga yung kumpiyansa niya. Kasi sa nakikita ko, medyo malamya. Oo. And sana kung may plano siyang sumali, ayun, makompose niya yung sarili niya ng mas palaban, mas bongga, mas kabog. Di ba? Kasi syempre, total package eh. And I think yung beauty niya, pasok na pasok talaga sa universe. Pero yung galawan niya, I think ayun yung inaabangan natin sa kanya ng bonggang-bongga na tingnan natin kung makakaariba ba to. So yun, I'm looking forward sa kanyang pagbabalik. And then, let's see. <laughs> So yan! So good luck kung sasali man siya. I'm so excited for her. And then, she's pretty, classy yung beauty. And ganito yung mga pang Miss Universe. O, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, sa susunod na taon, tapatang ano to, Roxy and Aduana. O, Yllana Aduana. Mama Sam, tingin mo, sino ang mas kakabog? Laguna at Baguio to, no? Ako, para sa akin, parehas silang magaling. Alam naman natin kapag Miss Earth Beauty ka, ay talagang kabog ka. Pero sa experience, syempre ni Yllana Aduana, kahit anong galing ni Yllana Aduana pagdating sa kudaan, ay hindi pa rin umobra at hindi pa rin niya nakuha yung corona. Because I think ayun yung kailangan nilang paghandaan kung ito ba ay destiny nila, ito ba ay aariba ba sila ng bonggang-bongga. But I'm looking forward sa kanilang dalawa kung magjo-join man sila dito sa Miss Universe Philippines uli, di ba? Silang dalawa na sabay. And wag natin silang pagsabungin. Siguro tingnan natin kung ano ang may offer nila sa atin. I love Miss Roxy, I love Miss Yllana. And looking forward ako kung ano ang magiging pa-eksena nila. Pero kung sige, tanungin mo ako kung sino ba ang kabog. Syempre nakita na natin yung execution ni Yllana. Ayun, so siguro mag-ingat lang si Yllana dito kay Roxy kasi si Roxy palaban din talaga to ng bonggang-bongga, di ba? So yun. Ay nako, good luck sa kanila. Pero ang nakikita kong advantage kasi kay Yllana kung sakaling may plano siyang sumali sa susunod na taon ay nandiyan na siya sa pwesto.
At ipinapakita niya na talaga kung sino siya, di ba? So, yun yung advantage sa kanya. Kasi, iba pa din kapag nakita ng organization yung galawan mo. And last year, si Ahtisa Manalo ay second runner-up. And then, Yllana Aduana, second runner-up din. So, possible na pwedeng kay Yllana mapunta ang corona ng Miss Universe. Wag lang sasali si Winwyn Marquez kasi baka kay Winwyn Marquez din mapunta. <laughs> Charot. So, yan. Ang ending kay Roxy pala, eh, no? So, yun. Good luck! And then, ayun. So, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa bakbakan ng Phuket, Bangkok at Saraburi sa competition ng Miss Universe Thailand? Siyempre, papainit ng papainit, papainit ng papainit yung laban na, ano, laban talaga nila at eksena. And then, ayun, so si Miss Phuket umi-eksena ng bonggang-bonggang, may padulas moment din, no? So, <laughs> yun, papansin din ang bruha. Pero alam niyo, sa totoo lang, si Miss Phuket, I love yung kanyang styling, lalo na pag naka-makeup na siya. Diyos ko, glamour na glamour yung beauty niya talaga. <laughs> Sabi ng gano'n, ay pag wala naman siyang makeup, di naman maganda eh. Maganda siya, hindi ka lang sanay. <laughs> Charot. Yung tipong parang ganito yung itsura niya, tapos pag na-makeupan siya, uy, ano na nangyari? Ba't sobrang ganda mo? Ganon. Pero maganda na siya pag wala pa rin makeup. Hindi ka lang sanay na ganong kaganda. Yung makikita mo sa kanya pag naayusan siya. Yun yung sinasabi na maganda kasi mula sa ganitong ano mukha, tapos pagagandahin ka, tapos magugulat ka na parang wow, bakit ganyan ka na kadyosa? <laughs> So yan, ganon. Kaya ako, nagagandahan talaga ako sa kanya. And then si Miss Phuket, ayun, nakita naman natin na talagang umaariba sa competition na to. Si Preu, Diyos ko, nakakaloka pa rin ang mga pa-eksena ni Preu. At ayaw pa rin magpakabog. Talagang, ay nako, grabe. Sobrang kahapon yung pa-eksena niya yung naka-white sila ng with hat para parang ate, taga Venezuela ka ba? <laughs> Charot! So, yun. So, nakakaloka yung mga paandar nila. Pak! O, diba? Naka-contact lens naman. And then, ayun. So, syempre, naloka din ako kay Saraburi kasi talagang si Saraburi, ay, nako, nakita ko siya naka-two-piece. Talagang kala mo naka-ano na lang siya, naka-pampers, <laughs> ganon. Yung alam mo yun, yung laban na laban sila. Hindi ko alam kung ano yung pinaglalaban nila. Pero ang galing dito, pukpukan talaga yung mga frontrunner dito sa competition. Ayaw magpakabog. Kaya magandang panoorin kasi talagang pak, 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 di ba? But syempre, abangan natin kung sino nga ba ang magpe-penetrate sa kanila ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe Thailand. So, yon, nakakaloka. Diyos ko, nakaka-excite na nakakabaliw. <laughs> Charot. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Venezuela and Philippines, ligwak Ligwak na sa top 5 survey. Sa latest survey. So, nasa number, ano na siya, 6 and 7. Ang nangunguna ay si Chile, pangalawa ay si Cote d'Ivoire, and then pangatlo si Ecuador, number 4 naman si Lebanon and Argentina. So, choices nila yan, guys. Wala tayong magagawa. Pero syempre, doon tayo mag-aabang sa real competition, di ba? So, malay naman ninyo, yung mga pinaglalagay nila sa top 5 ay biglang mawala sa eksena. So, nilagay lang nila yan dyan dahil yan ay choices nila. Pero hindi naman sila hurado, always remember. So, meron pa rin maghuhusga talaga dyan sa mga kandidata at doon tayo mag-looking forward kung ano nga ba ang mga makikita sa kanila ng mga hurado dito sa kompetisyon ng Miss Universe ngayong taon na to. And then of course, naniniwala ako na makakaariba pa rin sa top 5 ang pambato ng Venezuela at ng Philippines sa kompetisyon na ito. At keep fighting, di ba? Sabi ng ganon, always keep smiling, <laughs> oh, di ba? And laban lang. So, yun yung importante, yung kakabog sila, yung lalaban sila, at ibibigay nila yung best nila. And then, let's see kung makakarating nga ba si Ahtisa at saka si Miss Venezuela, si Stephanie, dito sa dulo ng kompetisyon, kung sila nga ba ay aabot ngayong taon na to sa top 5 ng Miss Universe. At tingnan din ninyo kung yung mga nilalagay nila sa top 5 ay makakaariba nga ba sa dulo ng kompetisyon ng Miss Universe. So, yan! So, good luck! And then, of course, laban lang. So, huwag kayong mag-alala kasi sabi ni Ahtisa, aarangkada siya dito ng bonggang-bongga. So, tingnan natin kung anong arangkada yon. Charot! So, yun. So, syempre, I'm so excited sa kanilang lahat. And then, of course, sa mga palaban na kandidata dyan, ay talaga namang masasabi ko, ay nako, exciting ang Miss Universe ngayong taon na to. So, abang-abang tayo. So, yon. So, at syempre, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing gano'n si John Eric Bonifacio resigned sa Mr. Philippines 2025. And then, Mama Sam, tingin mo, saan kayang pageant ito pwedeng sumali? Ay nako, nakakaloka yan. Si Eric ba yan? Si Bonifacio, si John Bonifacio. Medyo tumbling talaga ako pagdating sa kanya. Eh, kayo ba? Tumbling din ba? So, yan. So, syempre, excited ako kung saan man siya sasali at nagtataka ako kung bakit siya nag-resign bilang Mr. Pampanga or Mr. Grand Pampanga Runners-Up, di ba? Sabi kasing ganon, ayun nga, may plano daw tong sumali sa ibang pageant. Kaya medyo lahat tayo syempre parang ha? So yon. So medyo nagugulat sa mga actions ngayon ng mga kalalakihan na to. Ano kaya ang dahilan? <laughs> Charot.
Well, kung sasali siya sa ibang pageant, I think try niya sa Mr. Pilipinas Worldwide. Oo, kasi doon kasi, syempre, pwede talaga siyang makakuha ng title doon kasi madaming mga titulo doon. And then, lalo na kilala na siya. At talaga namang, nako, Diyos ko, pag nakita mo naman ang katawan neto, talagang maloloka ka. At hindi lang katawan, pati ang kanyang kaloob-looban. Charot. Hindi, ayun, bongga, bongga talaga yung katawan niya. And I think deserve niyang sumali pa sa iba pang national pageant sa ating bansa para mas mabigyan ang ano, ng hustisya yung <laughs> kanyang pinaglalaban dito sa mundo ng pageantry. Kasi parang feeling ko kaya naman niya talagang kumabog ng todo-todo. At pwedeng manalo sa international pageant kasi magaling naman, magaling rumampa, panalo, umeksena at kumakabog talaga ng bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko pwede siya sa Mr. International Glow, ano, Mr. ano ba to? Mr. Pilipinas Worldwide. Yan, ganon! Kaya John Eric, laban lang. So, magtiwala ka lang sa proseso at magtiwala ka lang sa kung ano yung nasa puso mo, di ba? Kasi yun yung importante. Kung ano yung nasa puso mo, yun yung paniniwalaan mo. At laban lang. Kasi magaling naman din talaga. So, yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Lebanon dito sa Mr. International. Anong masasabi mo sa kagwapuhan niya, Mama Sam? Nako, bongga ang kagwapuhan ng kalalakihan to. Sabi ng ganon, ito daw ay pantapat ng Lebanon kay Mr. Philippines Kurt Bondat. Ang masasabi ko naman, gwapo, grabe, Diyos ko Lord, ang galing mga bayo. Kaya nga si Christine Ann Perez ay nakulokang-loka-loka sa kanya. Ganon. Parang gusto rin niyang sakyan siya at gawing kabayo. Charot. So, yun. So, syempre, sa nakikita natin ay talaga namang bongga. At napakaswerte ng kabayong sinasakyan niya kasi parang magaling siyang charot. So, yan. So, gusto mo rin ba maging kabayo niya? Ako, pwede. <laughs> Charot. Anyway, so yun. So, tignan natin kung ano ang ipapakita niya sa kompetisyon. Naniniwala naman ako na talaga naman, Diyos ko, kabog na kabog ang kagwapuhan at kagandahan lalaki nito. And then, tignan natin, syempre, kung magaling ba pagdating sa mga execution na gagawin nila dito sa competition ng Mr. International ngayong taon na to. Kasi syempre, hindi lang naman niya sa mga gandahan ng katawan. Kailangan din syempre may laman din ang utak. Mahirap naman yung puro ka lang gwapo tapos pagdating sa Q&A, eh, hindi ka naman nakakasagot. So, <laughs> yon. Kaya parang feeling ko, ayun yung dapat nating abangan kung ano nga ba ang ipapakita niya sa kompetisyon at kung magpe-penetrate nga ba to ng bonggang-bongga. So, yan. Kaya ako naman ay excited na for him kung ano ang ipapakita niya. Kasi syempre, pupunta yan dito sa Bangkok, Thailand at ayun nga. So, magpapakabayo tayo ng bonggang-bongga sa kanya. <laughs> Charot! So, good luck! Good luck dito sa pambato ng Lebanon. Kaya, abangan natin siya sa Mr. International ngayong taon na to. At eto nga si Vina, umarangkada na ng bonggang-bongga sa Miss Universe Thailand. Suot ang gown na gawa ni Michael Cinco kung saan naman inirampa ni Vina ng bonggang-bongga at nanalo siyang Star of the Night. So, sa kanilang event para sa Miss Universe Thailand. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Bongga kasi nung nakaraang nagpasabog siya, eh si Phuket ang nanalo. So ngayon, ayan na. Biglang siya naman ang nagpa-eksena, buti na lang nadulas si Phuket. <laughs> Charot. At ayun, nakaarangkada ng bonggang-bongga itong si Vina. At nakita naman ninyo, ang ganda. Di ba? So, ang tanong na lahat, si Vina na kaya at saka si Phuket ang magla-last two standing sa competition ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to. Eh, paano na si Preo? Wala pang nakukuhang special award. Abangan ninyo, ha? Kukuha at kukuha din yan. Siguro later on. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon! So, syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, syempre, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Love, love, love.